Parang hindi lang ito. Teka. Madam, check ko lang po yung dalawang customer ah. Parang kanina pa doon pa Sige po.
Sige lang, sige.
Ganda nito.
Teka nga! Napapansin ko kanina pa kayo nandito. Bibili pa talaga kayo?
Tumitingin pa po kami ng bibilhin.
Ginugulo niyo lang yung paninda namin eh. Yan, sa itsura niyo na yan. Kaya niyo bang bilhin yung mga yan? O nandito lang kayo para manggulo? Ano, hindi niyo ba ako naririnig? Kung wala kayong pambili, magsilabas na kayo. Kaysa pakalat-kalat kayo rito.
Wait.
Hmm.
Nangyayari?
Ito kasi madam, kanina pa nanggugulo dito, hindi rin naman bibili.
Oh, may mga pambili ba kayo?
Meron naman po kami kaso kulang po yung pambili namin.
Ah, hindi. Sige, kumuha lang kayo dyan. Ako nang bahala.
Pasensya na po ah, sorry talaga.
Hindi, okay lang. Kumuha lang kayo dyan. Ako nang bahala.
Maraming salamat po.
Ako, no offense po madam ah. Ano ba't nagnegosyo kayo kung mamimigay lang din naman kayo sa mga tao? Malulugi po kayo niyan.
Ay, naku, KZ. Ganito kasi yun.
Nay, bakit po tayo pinaalis sa tindahan? Di ba po may pera naman po tayo pangbili?
Yung kanina, huwag ka na mag malungkot yan. Minsan kasi may mga tao na mapanghusga. Kaya pinaalis tayo, akala nila hindi natin kayang bumili ng doon. So ako, kaya ako pag gusto ko yung bilang isang nanay mo, gusto ko paglaki mo, huwag kang matulad sa ibang tao ha. Gusto ko kung magkaluwag-luwag ka sa buhay paglaki mo, dapat huwag kang maging judgmental o mapanghusga. Dapat pantay lang ang tingin mo sa sa mga tao, sa lahat ng tao. Ah, Mapamahirap man o mapamayaman yan, pantay lang ang pagtingin mo ha. Gusto ko lumaki kang patas lang ang tingin sa lahat ng tao ha. Alam ko naman good girl ang baby ko.
Yan, KZ. Kaya ako nagtayo ng sari-sari store is to help everyone, especially the small business owners, para makapaglagay sila ng products dito. And, ayun. So, sana maintindihan mo why, why I'm like this to other people.
Oh, ganun po ba, madam? Ang ganda naman po pala ng concept niyo.
Oo.
Pasensya na po kayo ah. Naging rude po ako kanina.
Ayun, kaya sana natuto ka. Napakasarap sa pakiramdam na makatulong sa ibang tao.
Wow, ang ganda naman po pala ng kwento niyo, ma'am. Nakaka-inspire naman po. O, di ba, naggawa po kayo ng one-stop shop para sa mga small business owner.
Oo naman, 'di ba? Tsaka marami pa, marami pang kwento na kukwento ko sa'yo para ma-inspire ka lalo.
Apa. Salamat po.
Welcome. Oh, tara na, pu- kung pumili na kayo ng mga gusto ninyo.
Pwede na po ba?
Oo naman, kuha lang kayo.
O, yan ah. Si madam na daw bahala.
No, huwag ka na mag-sorry. It's okay.
Maraming salamat po.
Yeah, thank you.
Just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking.